Magandang araw ulit sa inyo mga kaibigan. Yan, update tayo dito sa may Governor's Drive, CALAX, Section 3.
My spirit dance lonely and so.
Magandang araw sa inyo. Yan, update tayo dito sa may Governor's Drive, CALAX. Yan. Ito ay sa pagitan ng Pure Foods at Wilcon. Ito po yung daan na nasa may gitna. At itong Governor's Drive na ito, ito yung nilagyan ng pangsamantalang daan dyan sa may gilid. Yan. Ito po yung bored pile. Yan. Pagkatapos nilang maghukay, nagbutas na agad sila ng bored pile para sa paglalagyan ng mga girder. Yan guys. Ito yung simula pa lang ng pagbubuhos namin dito. At ito pa lang din yung pagsisimula ng paghuhukay dito. Yan. Ito yung area. Dito dadaan yung galing ng silang sa lugar na ito. Yan. Yan po yung galing ng silang. At papunta dito sa may Governor's Drive at patawid yan sa may Monterey. Yan. Guys, yan ang Pure Foods. At ito nga pala yung mga equipment na ginagamit nila dito. May bako, may crane, at may pandrilling po sila. Yan. Ito yung nakaraan na unang paggagawa po nila dito. At yan nga po yung Wilcon. At ito yung mismong gitna ng Governor's Drive Highway. Yan. Ayan guys, yung unang binuhusan dito. Ito yung nakaraan na binuhusan namin. Yan. Yang bored pile. Yan. Kung mapansin nyo guys, isang buwan pa lang halos yung lumipas ng magsimula ng paghuhukay dito. Pero ngayon guys ay malaki na po ito. Itong nahukay dito at sa mga susunod pa ay may mga bubuhusan pa dito at mabilisan itong ginagawa. Itong gitna na ito. Yan.
Kaya nga paspasan din sila habang tag-araw pa. Yun, no? Yan.
Wow.
Guys. At ito na nga pala yung pagbubuhos namin ngayon. Yan na yung naging progress dito. At sa sobrang bilis nga, napakalalim na agad ng nahukay nila. Ayan, no. Nung nakaraan ay ito pa lang yung binubuhusan. Ito nasa may kaliwa. At ngayon, yan, no, kung mapansin niyo yung Wilcon. Yan, no. At malalim na nga itong nabuhusan. Yan. Yan na po, oh. Yun, no. At pagkatapos niyan ay ilang butas to? Nasa 15 butas ito ng bored pile yung binubuhusan dito. Yan, oh. Yan po yung Governor's Drive. At ito yung Pure Foods. At kung mapansin nyo guys, oh, yan na po yung pinakamalalim na hukay nila dito. Yan. Hanggang dyan na lang po daw yung lalim ng hukayin dito sa lugar na ito. Yan. At yung bored pile na binuhusan namin noon ay itong nasa may kanan na ito. Yan, yung may malaking bakal na yan. At yan po yung dyan tatawid sa kabila na yan. Pagkatapos nito guys, syempre aalisin na uli yung pangsamantalang daan dyan at gagawin itong mistulang tulay katulad doon sa kabila. Yan. Yan yung binuhusan namin noong nakaraan. Yan, yung lugar na yan. Yan yung unang buhos natin dito. Yung pinakita ko kanina, yung unang-una na paghuhukay nila dito. At kung mapansin nyo guys, habang tag-araw ay pinapaspasan na nila ito. At syempre, pagka tag-ulan ay napakahirap ng magiging sitwasyon dito. Yan. Kaya habang tag-araw pa, paspasan ng paggagawa dito. Ano, panay ang hakot ng mga dump truck ng lupa dito. At ito na guys, nagsimula na kaming magbuhos sa ilalim. Ayan ang aking mga kasama. Umaatras na. At yan guys. May mga technique guys doon sa pag-atras na yan. At huwag niyong gagayahin ito. Ayan, wag! <laughs> Joke lang yan guys. Ayan. Yung pag-atras dito ay siyempre, ang kambyo mo dyan atras. Yan. Meron kasing mga datihan driver na kapag umaatras, inaasahan lang nila yung preno. At nagkakambyo sila ng primera para bumagal yung takbo.
What?
Pero itong mga bagong modelo, kahit po ito ay made in China, Yan, hindi na po siya ganoon. Ikakambyo din ng atras para smooth lang po yung pagbaba sa lugar na ganito. Kung halimbawa kayong may mabitin at ahonin, ikambyo nyo ng atras para bumagal ang inyong takbo pababa. Yan. Kapag ka kasi inasahan nyo lang yung preno, hindi po yan kakayahin. Yan. At ang lugar po na ito ay matarik. Yan. Yan nga ang aking mga kasama habang umaatras dito. Yan, matarik po yan, ang lugar na yan. At ito nga yung mga gamit nilang equipment dito. Yan, na nasa sa ilalim. Yan. Kung mapansin nyo, matarik naman yan, yung lugar na yan. Yun. Habang umaatras ang tropa. Yan, oh.
My school days lonely and
At ayun nga, yung bilog na yon, doon patatamain ang alulod para sa bored pile. At yan po yung binubuhusan namin ngayon, yung isang yan. Yan, yung may bored pile na yan. Yan. At itong lupa namang ito, ito yung mga nahakot dyan sa ilalim. Yan. At dito manggagaling nga yung magiging isang daan galing ng silang. Yan. At karugtong po ito guys ng nasa silang intersection, interchange. Yan. Ito yung dugtungan papunta dito. At ito pong lugar nga na ito ay tatawid dito sa ilalim ng Governor's Drive. Yan. Shoutout sa ating mga operator. Yun, no? Kung mapansin nyo, yan. Yun. At dito nga po tatawid sa lugar na ito. Yan. Sa ilalim ha, hindi sa ibabaw. Yan yung ating mga mixer. Ito guys, yung Governor's Highway, Governor's Drive Highway. Kung makita nyo itong lahat ng linya na ito. Yan. Hanggang dyan sa may poste. Yan yung tapat mismo ng buong kalsada na ito. Yan na yung nahukay. Yan. At yung Pangsamantalang daan nga na ginawa sa kanan at ay maganda naman dahil hindi nagkakaroon ng traffic. Smooth na smooth pa rin ang pag-aagawa nila, lalong-lalo na doon sa kalsada. Yan. Makita niya yan. Hanggang dyan guys, oh, kung makita nyo. Hindi nagkakaroon ng traffic sa lugar na ito. Yan. Smooth na smooth pa rin yung daan. Yun, oh. At yung lugar nga po na ito ay napakalapad. Kung ganong kalapad yung kalsada, ganon din po yung gagawing hukay dito. At talagang ngayon ay isang diretsa ng hinukay na nila ng buo. Yan. Puntahan natin yung sa may gilid. Yan. Ayan guys, kung makikita niyo, ito yung pinaka-highway na dati. At ito na yung nahukay. Yan yung equipment. Ito yung hukay, guys. Isang buo na siya. At kapag ka natapos ito guys, ay magiging mistulang tulay ulit ito na nandito sa may gitna ng highway na ito. At yung CALAX ay dadaan sa ilalim. Yan, oh. Talaga namang posposan yung paggagawa nila dito. You know, shout out sa ating mga engineer na nandito at sa ating mga construction worker na kasama. You know. Lalo-lalo na sa aking mga tropang mga mixer driver at dump truck driver na nabiyahe dito. Ayan guys, yung bored pile na binubuhusan. Ganyan po pagka direct ang pagbubuhos. Hindi ginagamitan ng pump. Yan. Ganyan lang. At ayan po yung equipment. Kapag katapos buhusan, inaaangat ng konti. Yun, no. At isa nga sa mahalagang pagbubuhos sa mga ganito ay yung maraming laging truck na mixer para hindi tumitigas yung ilalim. Kasi hindi naman yan po pwedeng putulin kasi mawawala sa design yan. Kaya po ganyan, napakarami ng truck namin dito na nabiyahe para dire-diretso ang pagbubuhos. Ayun, oh. At itong gamit nga pala namin concrete dito ay mataas ang design at concrete with ice pa rin ang gamit namin dito.
Wow!
At ito naman ang aking mga kasama na coordinator at QC at si driver. Yan, no? Yan. Shout out kay Consi Malimban. Yan. At doon sa ating mga kasamang engineer dito at inspector. Yan. Sila po yan, guys. Ito yung mga sample na ginagawa namin dito. Yan, yan na may mga puting papel na yan. Tapos pagdating dito ay tinetemperature at sinusukat kung tama yung design niya. At ito nga yung huling truck na, yung isang yan. Last load na. Patapos na yung pagbubuhos namin dito. Yan. At salamat guys sa inyong panonood. Huwag nyo rin kalimutang mag-subscribe at mag-like at pakishare na rin ang aking video para mapanood ng iba ang progreso dito sa lugar ng CALAX Governor's Drive. Yan. Sa mga susunod, napakaluwag na ng daan. Mayroon ng mga expressway papuntang Cavitex at dire-diretso na papuntang Manila. Yun, oh, umahon ang aking kasama. Yan. Salamat sa inyong panonood. Thank you!